Hello, welcome to my channel. Good morning. This is Lucky, guys. Pakita ko po sa kanya kung anong reaction niya na nilabahan ko yung kanyang laruan. Ayan, guys. Yung kanyang laruan, guys, ay hindi na pwedeng ipalaro sa kanya ngayon dahil yan ay galing pa sa Germany. So sabi ng boss ko ay labahan at hindi na ibigay sa kanya. Tingnan yung reaction niya, guys. Oh. Ano yung nasa palanggana? Lucky! Lucky! Shh! Sama ni? Hala, naligo man ang imong duwaan? Ha? Nahadlok siya. <laughs> Naligo man imong duwaan, oh, naligo man. Naligo man siya. Nahadlok siya, guys, oh. Ha? Gusto mo rin maligo rito? Ha? Shower! Ay, take a bath! Take a bath! Lucky! Ah, look at your toys! Nahadlok siya. Nahadlok ka? Hey, hey! Ayaw na simhuta kay ako ng balde sa isda. Tin, mahagbong ka, mahagbong ka. Nahadlok ka? Ano nangyari sa laruan mo? Dali, tanawa na to, dali. Dali, tingnan mo, tingnan mo, dali. Tingnan mo. Come here, come here, come here. Dali, lapit ka dito, lapit. Lapit. Ay, nahagbong agi sa katiil. <laughs> Lucky! Ito oh! Shh, mahulog ka. Halika ba? Ah. Hala, naunsa man imong duwaan, aking. Hala, naunsa lagi. Dali. Ay, ay, gisimot-simot naman niya akong trapo, oy. Nahadlok ka? Ha? Ha? What happened to your toy? Naunsa man akong duwaan, oy naman na diha, oy. Ha? <laughs> Ito yung ano, guys. Ayan yung dryer. Andyan yung washing machine. Hey, mahulog ka! Tapos, ayan yung taas. Diyan ako parati nahiga, guys. So, tumigil na ako sa paghiga dyan kasi yan ay stainless. So, gipanuhot ko og dako. Gipanuhot ko. Dito ako parati pag nanonood ako ng Y T or sa mga live, sa mga premiere. Ito yung aking area, guys. Andyan yung aking laundry basket. Yung labahan ko ay nilagay ko sa plastic dahil kung maglalaba ako ng mga Kanang white, tapos I need Zonrox, ay baka yung mga labahan ko madikulay ay matalsikan. So nilagay ko sila sa plastic para hindi sila matalsikan kung magamit ako ng Zonrox sa basahan, ganyan ganyan. Kaya yan, nakabalot siya sa plastic guys. So ayan yung mga <laughs> ano, pasensya na kayo kung medyo magulo. Andyan yung ano ko, cellphone na <laughs> naka-charge. Tapos ito naman guys yung aking kuan. Awa ba kay I show them? Ito yung aking notebook guys na kung mag-ano ako ba, mag silent live, nilista ko yung mag-atin sa aking silent live para mabalikan ko sila. Tapos nilista ko rin yung mga schedule ng premiere. Ganyan. Huwag ka magulo. Ha? Hey! Huwag ka magulo. Ayan. Ayan yung pinakita ko lang sa inyo yung reaction ng aking alaga. Aking alaga nga gwapo. Hi, aking aking. Hi, aking. Natingin siya sa laruan guys. Oh. Tiningnan niya. Na ano siya. Kagabi nung pagkuha ng um, amo ko binigay sa akin ay talagang sunod na sunod siya sa akin. Nagmakaawa na, Manang, bigay mo sa akin yan. Ayan yung ano guys, balde na may tubig sa galing sa aquarium or ilalagay ko pa lang sa aquarium kasi maglinis na naman ako sa ibang aquarium ngayon. So yung tira ay tinabi ko lang dyan. Ayan si Lucky guys. Takot na takot dyan sa stainless. Naandar yung aking dryer. Yung aking dina-dryer lang naman ay yung gamit ni Lucky, yung towels niya. Yung mga tuwalya niya gahapon na ginagamit. Tatlong, dalawang peraso. Dinadry ko para tuyo agad. Hey, hey, hey! Ay, sige kakakadiha. Kamahagbong ka. Gusto mo mahagbong? Ha? Ayan na, may amigas lagi ani. Na lagi amigas. Saan galing ang amigas? Ay, amigas kong langgam. Amigas. Sus, oy, sus ko, sus. Tilaan jud ko ni siya. <laughs> Ana ra gud ka? Ha, ana ra gud ka? Ha, ana ra ka ana? Hindi naman si Manang maghiga dyan. Hagbong ka lagi. Hindi naman si Manang mahiga dyan kasi gipanungot si Manang mahiga dyan. Hi, gwapo! Takot siya. Nakatungtong sa taas ng dryer. Dyan ka?
Ha? Gusto mo na bababa? Aking-aking? Ha? Tingin ng tingin sa ano? Planggana sa laruan niya. Ayan yung toys mo, oh. Yung toy mo, oh. Naligo. Yan, oh. Ha, naligo siya. Tingin siya, guys. Kasing kulay mo kasi siya, eh. Akala mo kapatid mo. Ha? No more na. Hindi mo na yan pwedeng laruan. Tingin na tingin siya sa palanggana na may laruan. Nagtaka man yan siya. Naligo din yung ano mo, laruan mo. Hindi lang ikaw ang maligo, pati din siya. No? Hanggang dito na lang po, guys. Thank you for watching. Bye-bye, everyone. God bless us all. Please like and subscribe to my channel. Bye!